Hi everyone! Ako muli ang inyong Agent Selah at ito nga pala yung update sa ongoing na SM General Trias na tinatayo dito sa Lancaster, New City, Cavite. Ayan, nakita niyo yung mga road na yan, inuuna nila syempre bago itayo yung SM. Ayan yung location ng SM, yung may color blue. Ayan. Malapit po ito dito sa may open canal. Dito rin po ginagawa yung CALAX, Cavite Laguna Expressway. So, malapit na po tayo sa lahat, di ba? Pag pupunta ka ng Manila, soon ang magiging way mo na is CALAX, papunta ng Cavitex. And andito na rin yung SM. At syempre, bali-balita na rin, naririnig ko, after ng SM General Trias ay magkakaroon na rin ng IKEA. So, ang target na tapos ng SM is mga 2025 or 2026. Ayan, tabi rin po natin ang River Park at ang mga federal lands. So, talagang ang mga value ng property natin dito ay increase ng increase. Kaya habang may mga available pa ay kumuha na kayo. At kita nyo naman po yung daan. Yan po yung kakatapos lang gawin na open canal. So, mas pinalaki na, pinaluwag na siya. At ayan, ang labas na namin nito is dun sa may Arnaldo Highway. Ito rin po yung access natin papunta ng Minami Residence, papunta ng Vista Mall Gentry. Ayan. Pag nag left side naman, papunta naman po yun ng Daang Hari, papunta ng MCX Alabang. Ayan, ang dami nating access road. Nakaka-excite nang matayo yung SM General Trias. At ito, iro-road widening pa to eh. Ayan, ito na talaga siya. Pero putol pa dito banda sa may puno ng kawayan. So, hinuli nila. Ayan, kita nyo po yan. Pero at least nadadaanan na siya kasi nung kinlose po ito, sa loob ng Lancaster yung ginawang daan pansamantala. Pero ngayon dahil okay na dito, iro-road widening na lang nila is pina-close na sa public yung Lancaster. Kaya may less na uli ngayon ang traffic. Ayan. O siya, thank you for watching. Para lagi kayong updated sa aking mga vlog ay subscribe nyo na ako at kung interested kang kumuha ng bahay sa Lancaster, New City, Cavite, Minami Residence, General Trias, kumuha na kayo habang affordable pa. Dahil siguradong mag-i-increase na mag-i-increase ang mga house and lot natin here. And ito na yung papunta ng Minami Residence. Bye-bye! Thank you for watching! Ako muli ang inyong Ian Selah, your trusted property consultant at kapitbahay dito sa Lancaster, New City, Cavite. Bye-bye!